Ayos ba? Ayos ang tunog, no? Kahit maliit pero malakas, ano? Gawa sa kawayan. Yung tatlong speaker na yon. Gawa sa galon. Sa susunod, iba naman gagawin natin, guys. Iba na kaminos tayo kasi bibili pa tayo ng plywood. Pero sa susunod, bibili rin tayo ng plywood at gagawa tayo ng ibang baffles. Yung pangmalakasan naman. Kasi ito pangmaliitan lang to eh. Okay, play ulit natin na. Para malaman natin ang tunog kung gaano kalakas. Maliit lang siya, tatlong iyan pero malakas. Pakinggan ninyo. Bluetooth.
Sa tuwing nakikita kong magkasama na tayo, di ko alam.